Ooh. Ayan. <laughs> Hindi sana ako magbablog ngayon, guys. Pero tingnan nyo naman, oh. Gusto yata magpabida ng aking <laughs> mga pets. <laughs> Ipakilala ko na lang sila sa inyo. At kung bakit napakarami naming pets. Ano ba yung kanilang mga purpose sa aming life dito sa bukid. O, diba? O, tingnan nyo, oh. <laughs> Halik ng halik. Ito napakahilig ng halik. <laughs> O, ito naman ang aming pabibo. Ang pinaka-baby namin dito ngayon, si Maxi Ponggok. Ayan, tingnan nyo naman si Maxi, oh. Parang, parang ponggok yan, oh. Yan, oh. <laughs> Ayan, guys, anak yan ni, ano, ni Pepa. At saka ni Melo ni Kuya. Pero, naging punggok siya. <laughs> Ewan kung bakit siya naging punggok. Pero sabi ni Nico, yung dating may-ari kay Melo, malamang ang tatay ni Pepa ay maliit, yung ganito, yung punggok. Ayan, oh. Makukulit yung aking mga pets na yan. Eto naman, actually, dumadami sila dahil mga hindi nakukuha ng mga nanghihingi. Pero ito si Maxi talaga, iniwan ko talaga to. Maxi! No! Iniwan ko talaga yung si Maxi, kakaiba kasi ang size niya, napaka-cute. At saka napakabait. Tingnan nyo naman. Sumasama to sa amin, guys, sa paghatid-hatid namin kay Otep. Sa pagsundo, sumasama siya sa amin sa tricycle. Kaya pag aalis pa lang kami, nakasampa na yan <laughs> sa sasakyan. <laughs> Ito naman si Badong. May kwento rin yan si Badong. Ayan, may kwento yan si Badong. Muntik na yan, ano, survivor yan, guys. Survivor yan si Badong. Ayan, ito naman, mga, ito rin si Kulas. Kapatid niya yan si Badong sa, hindi niya kapatid sa totoong buhay. Pero yan, mag-ina yung dalawa na yan. Mahihain <laughs> si Kulas eh. Maxi! Sobrang harot kasi ito. Saka sobrang maki-Mami Jeng talaga. Ayan, kilala niyo na yan, si Brutus. Siyempre si Pepot! Pepot! Ang salarin sa pagkain ng manok. Sobrang proud ang Mami Jeng dyan. Wala nang papansin na si Pepot oh. Oh, ay, si Brutus. <laughs> Ayan. Ano ba naman yan, Maxi? Yan. Tapos si Tisay. Tapos si Boogie. Of course, si Boogie na kapatid ni Pepot. Boogie! Ang sungit naman ng Boogie kay Daddy Dio. Nahiya, mahiya, nahihiya, nahihiya.
Wow, makiya yan. Lahat malambing yan, guys. Ito naman si Mentos. Si Mentos, si, si Mentos siguro, guys, ang magpapadala sa akin sa barangay.
Mentos.
<laughs> Si Mentos ang nangangagat dyan sa grupo. Pero lahat naman yan bakunado. Lahat naman yan injected. Pero ganun pa man, <laughs> nagbabayad pa rin <laughs> ako, guys, ng injection ng nakakagat niya. Yan ang may kalokohan. Kasi talagang sobrang protective niya.
Hindi na kanya.
At saka, ano siya, territorial. Ito naman, napakakulit naman talaga. Napaka-territorial niya talaga, guys. At saka, grabe ang pagbabantay niya talaga dito sa area. Lalo na ngayon na sinarahan na namin sila, ikinlose na namin yung area kasi nga, ayaw naman namin makadisgrasya sila ng mga motor or ng ano kasi nga, marami sila. Kapag naghabol-habol sa motor, though hindi naman sila nangangagat, nakakatakot naman. Kawawa din naman yung maaksidente. Eto, makulit ito. Pag may pumasok na bigla-bigla dito, talagang nako, huwag talagang papasok ng bigla-bigla dahil delikado talaga. Ay nako, ito namang aking <laughs> bunsuan. Akala mo naman ay napaka, ano, napakakulit. Sobrang kulit. Ito ang pinakamakulit sa lahat. Ayan. Yung iba, bakit nagsasa- nagsasabi na sobrang dami nyo ng aso dyan, ganyan, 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 ganyan. Ay nako, testingan nyo, testingan nyo po ang maraming aso. Masaya, masaya din naman ang buhay ng maraming <laughs> aso. At saka syempre, ano rin namin yan, um, actually talaga ang mga aspins, alam nyo naman, matahol talaga yan. Sa gabi, bantay din namin sila dito. Kasi syempre, meron kami mga alagang mga chicken. Syempre, maraming mga gamit-gamit din dito sa bahay. Mahusay talaga yan sila dito sa area. Magbantay. Bukod doon, syempre, nakakapaghatid din sila ng ano ba, ng, ng happiness sa tao. Stress reliever, kumbaga. Si Tatang yung kanyang mga aso, talagang mga stress relievers rin yan. Pati yan. Pero minsan, konsumisyon din pagpasaway. <laughs> Konsumis-, konsumisyon din yan sila pagpasaway. Doon sa man, doon naman po sa mga nagsasabi ang mga, mga ano nila, paano yan, yung mga poop nila, nagkalat dyan, mabaho daw yung area. Sa mga nakapunta naman na po dito, masasabi nyo naman po yan kung mabaho ba talaga yung area namin or hindi. Wala naman po silang amoy dito kasi pinalalabas naman po sila namin at marunong po silang maghanap ng sarili nilang area dyan na pag-aanuhan. Napakalawak po niyan. <laughs> Hindi po sila dito sa area sa loob dumudumi, lumalabas po sila. Napakalawak po ng kanilang area hanggang ilog, hanggang kabilang ilog. Kaya hindi po nangamoy dito sa loob. Pwera lang po pag tag-ulan na talagang Pero kahit nga tag-ulan eh, kahit umuulan, lumalabas talaga po sila. Hindi sila sanay dito sa loob. Ayaw nila ng ganyan mga buhangin eh. Gusto nila damo. Sa damuhan po sila nagpupup. Yan, nagkukutkot na <laughs> ganyan dyan. Tulugan lang nila yan. Oh, diba? Ganyan naman yung healthy-healthy naman yung aking mga pets. Pwera lang dito sa Galisen na isa.
Inborn yan.
Inborn po ang kanyang, parang ko sa tao ay psoriasis. Pinagamot na po namin siya ng ilang ulit. Meron po siyang medications na parang maintenance. Meron po siyang inaano namin. May time po na okay siya. May time na pag may seasonal po ang kanyang paggagalis. Pero kung tingnan niyo po, siya lang mag-isa. Albino po kasi si Tisoy. Albino siya, kaya meron siyang ganyan, kati-kati sa balat. Para rin siyang tao na hindi gumagaling yung kanyang kati-kati. Ayan. Sa mga muning naman, next time naman ang ating mga muning, dito lang sa ating mga aso, si Pepa nasa galaan, nandyan sa labas. <laughs> Nandun sa mami Negi niya sa kabilang bahay kay kuya. Pero ito, ayan, sobrang proud ako dyan sa galing niyang mangkuha ng <laughs> magaling manguha ng manok. Karning manok ni Harabas. Doon po sa hindi makarelate, doon po yung sa vlog ng sa vlog ng I Am Harabas.
I M. Sino ang kumain?
O, sino ang kumain ng manok? Ah, ito po ang kumain ng manok. Panoorin niyo po doon, nakakatawa. Nahuli siya sa, nahuli cam siya. <laughs> Na siya yung kumain ng manok na naka, ano doon, naka, unang nakakain. Uh, bukod doon sa talagang hinuhuli nila na kumain. Eh, ito ang unang kumain. Wow. Ayan. Mababait naman po yan sila sa tao kapag nandito sa loob ng area. Halimbawa sa mga visitors, mga ano. Hindi po yan sila nangagat. Huwag lang syempre sa gabi, yung biglang papasok. Yun talaga yung medyo mahirap doon. Yan, ganyan lang po kami dito. Syempre, pag may mga time na ano din, na lalo na pag mag-isa lang ako dito, kami lang, o kaya kami lang ni Tatang. Si Tatang, talagang libangan niya rin talaga yung mga aso. Kaya hindi, hindi nyo, hindi po natin pwedeng sabihin na, ba't kayo nag-alaga ng mga ganyan, ganyan, ganyan. Stress relievers po namin yan. Kung talagang ano po, sobrang nakakainip din po talaga ang buhay sa bukid na wala kang ginagawa. Sobrang nakakainip. Lalo na po ako. Sanay na sanay ako sa city life. Ilang years akong nandun. Tapos pagdating mo dito, wala kang gagawin na kahit na anong bagay maliban sa pagsusulat. Syempre, sulat naman ako ng sulat. Tapos, nagbabasa, nag-aano. Syempre, iba rin yung environment kasi na may bago kang, ano, katulad yung pets. Eh, talaga namang mahilig naman talaga ako mag-alaga simula. Ever since bata pa ako. Yan. Yun lang, guys! Sana ay may napala kayo. <laughs> Yan, sa mga gusto ring mag-alaga ng mga pets. Wag na po kayong mag-hold back dahil ma-enjoy nyo rin naman. Though talagang magastos talaga. Kasi syempre, ang pag-aalaga din naman ng hayop ay responsibility din naman. Responsibilidad po yan na hindi pwedeng basta-basta lang rin. Kasi i-attend nyo rin yung kanilang, ano eh, ang kanilang mga needs. Especially ang pagkain, talagang grabe po. Lalo na po ang mahal ng bigas. Ay, ang pagkain po pala ng aming mga dogs ay kanin na may nilagang isda. Talagang bumibili po kami ni Daddy D ng isda sa palengke na may mixture ng dog food, top breed po ang inaano namin, adult. Parehas din po ng pinapakain sa mga aso ni Tatang. Wala po kaming, kaming ano, uh, special treatment. <laughs> Ang pagkain po ng mga dogs ni Tatang ay parehas din po ng pagkain ng aming mga dogs dito. Kanin with uh, dog food at saka nilagang isda. Wala pong kahit anong asin yon. Nilagang tamban o kaya po nilagang, ano nga yon, Dad?
Yung flying fish.
Yung tawag doon sa flying fish, nalimutan ko na.
Tiwi. Tiwi.
Tiwing? Ano yon?
Hmm, basta parang
Basta flying fish. Kasi yung flying fish talaga, gustong-gusto talaga nila yon. Inaalis ko lang yung mga kaliskis noon. Tapos yung mga palikpik na, yung pang-fly niya. Tapos yung mga tinik. Hinihimay ko pa po yun isa-isa. Si Tatang din po, hinihimay niya isa-isa. Kung hindi man po yon, ulo ng manok, hinihimay po namin yung mga ano nun ni Tatang. Yung mga tinik po nun.
yung sandul yung sandulyasan pag mura.
Inaalis po namin yon, dinudurog namin. Yung dulyasan naman po, dulyasan?
Dulyasan ba yun?
Ay, sa mga muning naman yon. Yung dulyasan <laughs> namin, guys. Masosyal ang mga pusa, guys, kasi dulyasan yun sa kanila. Yung mga pusa namin ay dulyasan. Kaya pag ganyang bumabagyo, wow, masakit sa bulsa ang pagkain ng mga pets namin kasi sobrang mahal ng isda. Pero ganun pa man, eh, kailangan mo silang pakainin ng ganon. Yan, di ba? Sa mga dogs kasi, hindi ko masyado pinapakain masyado ng mga dulyasan kasi hindi naman, actually, hindi nila type. Saka baka kasi kako bawal kay Tisoy. Tamban din. Pero ngayon, normally, tamban na rin ang kinakain ng mga pusa namin kasi maganda yon, may kaliskis. Hindi siya masyadong, ano, ah, nakaka-allergy. Yon. Saka walang masyadong mercury. At saka yung flying fish, may kaliskis din yun, guys. Mas maganda yun sa kanila. Yon! Yun ang aming, yun ang kwento sa mga nagtatanong kasi kung anong pinapakain namin, kung anong environment namin sa aming mga pets, sa, lalo na sa mga dogs. Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. Bye!
Ayan, i-update din natin ang elite forces ng asosasyon. Ayan, oh, lalaki na, oh. Shh, Drax, Thor. Shh. Shh, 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 shh. Nangangagat ka kasi ng cellphone, eh. Nangangagat ka ng cellphone, eh. Ayoko, eh. Oh, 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 nagagalit. <laughs> Nagagalit sa pusa. Hmm, hmm. Ayan na, ang haba ng takbuhan, oh. Ayan na, ayan na. Ayan na. Nagyabangan ng mga miyembro ng asosasyon. <laughs> Halika dito. Come on, come on, come on. Drax. Thor. Oh. Uy. Mm-hmm. Diyan lang. Halika dito. Halika dito. Mm, diyan lang. <laughs> Andito ang kanilang mga kalaban. Oh, ayan. Oh. <laughs> Drax! Wow! Ayan ang mga elite forces ng asosasyon, no? Oh, yun, oh. Oh, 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 oh. Shhh. Hindi makalapit kasi yung cellphone, nilulundag niyan, eh. Ayan, oh. Napakaliliksi. Ah, ito pang isa. Ito pang isang <laughs> makulit. Yeah! <laughs> Yeah! <laughs> Yan, tatlong elite forces, dalawang, dalawang sanggano, at isang kabayo. Oh. <laughs> Yeah! Jump! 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 Dali na! Jump na! <laughs> Dober! Dober, come on! Come on! Come on! Come on! Come on! Mm-hmm. Dito, dito, dito! Masyadong badila ito eh. <laughs> Yan, walang kapahipahinga sa katatakbo. Oh, sige, takbo naman. Go, go, go. Go, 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 go. Hmm. Wala nang tiningnan kundi ang mga pangkat. Wah! Galing naman ah. Psst, psst, Drax. Thor.
Ang ating mga alagang aso ay hindi kailanman nagtatanong kung gaano tayo katalino, kung gaano tayo kayaman, kung ano ang ating relihiyon at hanap buhay. Hinding-hindi sila magtatanong dahil sila ay nagmamahal ng walang kondisyon. Tayo ang kanilang buong mundo. Tayo ang kanilang buhay.